Hi guys! Ngayon ay magluluto tayo ng pansit bihon pang merienda.
Putang tingin ba ako?
So, ito yung repolyo at saka carrots guys. Isang buong repolyo to saka dalawang pirasong carrots. Tapos chicken lang. Chicken lang yung ginawa kong pansahog sa kanya. So, nilaga ko muna yung chicken, then ano siya. Saka ko siya hinimay ng medyo maliliit.
Maghugas kayo, maghugas ha. Huwebes ngayon.
Ayan, lalagyan ko na siya ng soy sauce. Wala siyang sukat or ano, kasi tatansyahin ko lang yung alat niya.
Pa, parang pambabae ka dyan, pa?
Lagyan din natin ng paminta. Ayan. Lalagyan na natin siya ng, ito yung pinaglagaan ng manok guys. Ayan. Since 1 kilo yung bihon natin, 1 liter yung ilalagay natin, 500 ml to.
Hello sa inyo, mga kabata.
Ayan. So, 500 ml, ayan. So, dalawa na siya.
At wala nang assignment.
So, 1 liter na siya. So, ang ano ng bihon is, yung 1 kilo, 1 liter po yung nilalagay ko sa kanyang water.
At nakapaglaro na maghapon kasama ang tropa. Pero ang bakasyon ay hindi lang puro kasiyahan para sa mga batang lalaki.
Yung pinaglagaan po ng chicken.
Ah, supot!
So, ayan guys, hihintayin lang natin kumulo yung ano.
Ah, supot! Ah, supot!